Uy, what's up? GoFam. Okay, so drive-drive lang tayo, GoFam, since hindi tayo makabilad at ulan ng ulan. <laughs> Marso pero ulan ng ulan, GoFam. So merong nag-comment sa atin, no? Sabi niya, sige nga, explain mo nga paano aahon ng farmer ng isang ektarya lang. 'Di ba? Paano aahon? Paano gaganda ang buhay? <laughs> Ay, nako. Real talk lang, GoFam, no? Sa isang ektarya, kahit dalawang ektarya, at kung hanggang dun ka lang, I mean, hindi ka na nag-expand, hindi ka na nagda-diversify, yung hindi ka nag-invest sa sarili mo kung paano mapaangat, madagdagan yung financial literacy mo, GoFam. Real talk lang, GoFam, di ka na aahon. Hanggang dyan ka na lang talaga. Kahit sino naman, no? 'Di ba? Kaya nga lagi kong sinasabi, i-treat mo yung pagfa-farm as business. Yan, negosyo ang pagfa-farm, GoFam. Hindi lang yan pagtatanim. Okay? Hindi lang yan tanim-tanim. Kailangan mo aralin yan. Hindi pwedeng kung ano na yung nakagisnan mo, ganun na. Eto ha, hindi ko kayo tinatakot. Kasi medyo nararamdaman ko na to, sinabi ko na to way, way, way back pa. Na in the next decade, okay, the next 10 years or maybe less, sobrang mahihirapan yung mga farmers or yung agriculture itself, yung sa agriculture itself, no? Kasi nga, ang dami ng mga factors, no? Nandyan yung inflation, nandyan yung market manipulation, nandyan yung corruption, tapos isama mo pa yung weather, GoFam. So, kung ang trato mo sa pagfa-farm ay para lang siyang pensyon or para lang siyang alkansya, nakuha ka lang ng kuha doon without, alam mo yun, reinvesting, diversifying. Alam mo yun, ang tawag ko dito yung mga survival na farmers, no? Kung saan lahat ng pangangailangan ng pang-araw-araw, eh doon lahat kinukuha. Ibig sabihin, dyan nila kinukuha yung mga pangkain, dyan nila kinukuha yung mga matrikula ng mga bata, dyan kinukuha yung kuryente, pang-kuryente, pang-tubig, pang-cellphone, pang-birthday, lahat na, doon na, lahat na doon na, GoFam. Eh, mahirap talagang umalis, makaalis, makaangat, kumbaga. Kasi nga, imbes na makabuelo, alam mo yun, natitisod ng natitisod kasi doon natin lahat kinukuha, GoFam. So, ang masasuggest ko talaga is Gamitin mo yon. Sometimes, hindi ko alam kung paano nyo gagawin yun, GoFam. Kasi kahit sabihin ko mag-adjust sa lifestyle, eh meron naman talagang, alam mo yun, said na talaga eh. Dun talaga yun, GoFam eh. Ang pinaka masasuggest ko, GoFam, is maghanap tayo ng ibang stream ng income. Ano pa ba yung pwede nating pagkakitaan? Kasi kung nandun lang tayo, mahihirapan tayo. Parang like for example, bigyan ko ng example yung mga kasama ko sa bukid. Hindi lang yung porsyento, yung porsyentuhan nila, yung inaasahan nila. So, kailangan marami kang skill, GoFam. So, meron akong kasama, dati ano lang yon, nagkargador. Nagbibilad lang ng mais or palay. Tapos ang ginawa niya, o inaral niya, nagbukid siya. So meron na siyang dalawang income. Tapos natuto rin na rin siyang mag-drive ng traktora. So another income na naman yon. Natuto na rin siyang mag-operate ng ano, natuto rin na rin silang mag-operate ng reaper. Alam mo yon, nakalinya pa din dun sa agrikultura, pero meron silang iba-ibang pwedeng pagkuhanan. Okay, yung iba nga, may 4 piece pa. Oh, so another <laughs> income na naman yon. So, kaya ang sagot ko dun sa katanungan mo, GoFam, is unang-una, para umangat tayo, financial literacy. Okay, i-search mo na lang sa Google kung ano yung ibig sabihin nun kasi mahirap ko i-explain dito sa video na yon. Okay, diversify, dapat multiple source ng income. Yun. So, pag may nakita kayong, o kunwari, parang ako, eh, ano yan, ganyan yan, ganyan, 'di ba? Buti yan, madaming ano yan, madaming pinagkakitaan. Alam niyo, GoFam, yung nakikita nyo sa akin, ano yan, dugot pawis yan ng mga lolo't lola ko noon. Okay. Nagsimula yan noon, hindi yung biglang instant yan. Pinagpatuloy ng tatay ko. Okay, yung tatay ko nasa 30, more than 30 years na sa agrikultura. Tapos ako nasa 18, 19 years na rin ako sa agrikultura. So parang hindi yan nangyayari overnight. May mga wins ka, may mga losses ka. Tapos doon natututo ka, nag-adjust ka ng lifestyle, nag-iisip ka kung saan ka pa pwede kumita, ano pa ba yung mga streams ng income na pwede. Ayan. Kaya alam yan, nasa ano yan, GoFam, nasa mindset. Kaya minsan, di ba, parang minsan maano mo yung, oh, ang dami mo ng ano, dagdag, dagdag, dagdag ka pa din, oh, di ba? Yan pa rin iniisip, eh, ganun yung mindset, GoFam eh, di ba? So, yun yung kasagutan dun sa tinatanong mo, GoFam, no, na kung kaya bang umasenso ng farmer na isang ektarya lang. Okay, so pag yan lang yung source ng income mo, I'm sorry pero hirap. Okay. Hirap kang umasenso, GoFam.